Morning mga guys, maraming salamat mga guys sa mga lahat ng mga suporta nyo sa aking pagbibili ng pandesal. Sana tuloy-tuloy ang pagbili nyo ng pandesal sa akin dahil po ako ay nagtitipon para sa aking mga kababayan ng aking pag-uwi na makabigay ng mga bigas sa kanila at mga iba-iba pa ang mga grocery. Yan po ang aking tinututukan sa aking pag-uwi. Ang aking mga kababayan, mahal ko ang kababayan ko. Lalo na shout out dyan sa mga kapatid ko, lalo na sa pamilya ko. Yan mga guys, ang aking tinutukan sa umaga, araw-araw, hapon mga ka-guys. Lagi ako nagtitipon ng pera at uh, pinapadala ko linggo-linggo mga ka-guys kasi para masuportahan ang mga pangangailangan ng mga pangangailangan ng mga anak ko, lahat sila doon, mga kapatid. Yan po, kahit po uh, sinasabing ganito lang ang trabaho ko, may mga nagsasabi na mga ang tinapay ko daw ay bakit puro tinapay na lang daw ang pinapakain ko sa aking pamilya mga ka-guys. Pero at least pag nabuo naman po ang isang linggo yan, napapadala ko naman po. Nakakatulong pa po ako sa ibang tao. Kahit ganito po ang trabaho ko, mga sinasabi nga nila na bakit di daw ako makapaghanap na ibang trabaho dahil naghahanap lang daw akong sakit. Kasi init ulan daw ang aking sinasapo na ganito talaga ang aking tinda. Matagal na po ako, two thousand seven pa mga guys, ang aking pagtitindang simula. Pero po, at least po, ganito ang trabaho ko. At least nakapatayo na akong bahay na sinabi ko sa inyo dati. Hmm, yan nga po. Oh. Yan ang pagsabang sa inyo. Ayan po, up and down pa. Galing lang sa tinapay. Ayan mga guys, up and down. O, mga sinasabi nila sa akin, naghahanap na sakit dahil sa aking pagtitinda. Kasi init ulan daw ang aking sinasapo. Eh, samantalang po, mayroon naman tayong amo na masaklap ang ugali. Huwag na lang po tayong magtrabaho. Lahat ng mga kasama, amo na rin. Kapag asta, lalo na dyan. Shout out dyan sa Corinthian Plaza ng aking amo dati na ang aking pasahod, napakamura. Walong taon ako, sabi ibibigay na lang ang pag-alis ko dyan. Tapos sabi pa sa akin, magkuha daw akong kapalit. Kasi po, napakababa dyan sa Corinthian Plaza sa Makati. Uh, waiter ako dyan. Napakababang, napakababa. Tapos uh, uwi pa ako dito sa Malabon. Nangungupahan pa ako dito sa Malabon. Eh kaya po, walong taon ako nagtiis na wala naman nangyayari sa aking pa Susuporta sa kanilang pagtatrabaho na kanilang restaurant. Shout out sa iyo, Juan, yung amo ko, Juan, nag-asawa na ng iba. May asawa siya dati, nag-asawa na ng iba. Ayan, pag-alaman na natin. Ayan po, sobrang abuso. Dahil ano po, inaabuso po ako. Pag ang mga kasama ko nag-absent, ako walang dagdag. Pag ako ang nag-absent, sila may dagdag. Abuso po ang ginagawa sa akin. Porque di po ako nagsasalita sa kanila. Akala nila okay lang ako. Pero alam ko naman po na ginaganito nila ako porque wala nga pinag-aralan dahil high school lang tayo ang mga kasama ko, porque mga college level, mga college sila tapos o samantalang baguhan, ako ang magmamanage na magmamalingki na lahat ng mga bibilihin dito sa Malabon. Tapos dadalhin pa namin doon sa Makati. Sabay-sabay kami, may sasakyan kami inaano, may sasakyan na nasakyan papunta doon, may service kami. Uh, lahat kami grupo, puro Malabon, Navotas, manager, Navotas. Ayan po mga guys. Masaklap ang nangyayari mga guys. Shout out dyan sa dati kong amo na wala naman nangyari sa trabaho ko. Kahit ni piso, wala man lang nabukod nang ako'y naglipat dito sa Tinapayan. Anong napundar ko? Lupa, bahay, tindahan. Yan mga guys. So, kaya pinagmamalaki ko pa rin to. Kahit ganito ang aking trabaho, sana wag niyo naman maliitin. Dahil kung sa minimum lang po, lampas pang minimum ang kinikita ko. Lampas isang libo ang kinikita ko sa isang araw. O paano po nasabi niyo yan? Uh, naghahanap lang akong sakit. Sabi ng mga shout out din sa mga nag-anong suki kong sa vulcanizing. Sabi, di na daw ako magtinapay kasi dyan daw ang kita daw dyan sa vulcanizing niyan. Makabuhay daw.